Hindi na ligtas pangisdaan at paliguan ang ilang bahagi ng karagatan sa Limay, Bataan dulot ng tumagas na langis mula sa lumubog na MT Terranova. Ito'y batay sa resulta ng water quality test ng Department of Environment and Natural Resources. Ayon kay Bataan Governor Jose Enrique Garcia III, nasa 5 to 30 milligrams per liter ang nakuhang langis at grasa. Sa water sample, lagpas sa 2 milligrams per liter ang nakuhang ligtas paliguan at 3 milligrams per liter naman ang nakuhang sample sa ligtas na pangisdaan.
Siguro the fact na it's above standard, may epekto yan definitely sa huli at sa tao. Limay has already done yung fishing ban. Yun naman kasi talaga yung first step na kinakailangan nating gawin.
Ang tinig ni Bataan Governor Jose Enrique Garcia III. Sa kabila ng ipinatutupad na fishing ban sa Limay, may mga mangingisda pa ring pumapalaot para naman kahit paano'y kumita sila at makabili ng pagkain para sa kanilang pamilya.